Mag-video lang tayo kasi sayang yung ads.
Sablay doon na isa ay, bahala kayo dyan.
Mukha akong artista yun eh.
Oh, artistahin pala oh. Ano na, poging-pogi oh.
Ha?
Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino kamukha niyan?
Chichikin ng rehistro, prangkisa, papel, oo.
Kamukha ko si Jackie Chan. Bigyan ng Jackie Chan.
Si ano, si Be, may kamukha ka.
Ha? Ha? Basta,
Si ano?
Kamukha yan?
prangkisa, kopya yung rehistro
Chis tayo?
Hindi.
ng motor, O R T R, lisensya mo, para
Si ano? Si Empoy.
Noy.
Tama, gwapo pa nga ako kay Empoy oh.
Oh, ano?
Gwapo pa ako kay Empoy.
Wala ka lang bigote eh.
Nakalam ko ito, wala.
Ito, may bigote.
Ayan, kamukha yan yan.
Peram, peram, peram.
Tara.
Ah! <laughs> Aray ko.
Ayaw pa rin mad- madikit.
Kailangan nung... Hindi to dinikit. Original to.
Ah, original ba yun? Pati nga, nga.
Oo, ang sakit. Ang sakit.
Para saan yan? Para saan yan? Para saan yung bigote mo na yan?
Pang...
Ano yan?
Pangkayod.
Pangkahit sa...
Pangkayod.
Saan? Sa niyog?
Nyog.
Hindi.
Bibiyakin mo muna yun bago kayo rin.
Biniyak na nga eh.
Biniyak na. <laughs> Biniyak na.
Biniyak na. Biniyak na, di ba? Ikaw,
Biniyak na.
Wala pa nabiyak, walang pangkayod.
nagbiyak ka na?
Walang kayod.
Walang pangkayod.
Kung nagbiyak ka,
Wala din, oh,
Mapapanis yun.
kayo din mo.
Mapapanis yun.
malinis lahat.
Ha?
Pag hindi na kayod agad.
Naka-freezer.
Ha?
Naka-freezer.
Pressure mo na.
Biniyak niya kagad, di mapapanis yun sa kanya.
Panis talaga yun.
Naka-freezer eh.
Ano ba yun?
Shout out!
Shout, shout out sa malupit naming referee, eh, no?
Oh, rep.
Technical!
Technical.
Ano?
Walang kalaban-laban yung Desperado.
Alis tayo?
No match eh, no match.
So much. Din, dina, dinadakdakan ni Amansek eh.
Sino ba tumawag doon kayo?
Nandito oh.
Dalawang kamay po.
Santa?
Ah, kwentuhan ng mga ano to, kwentuhan ng mga barbers.
Hindi kasi medyo mababa talaga yung sabungan.
Mataas na tignan kasi nga yung
Ah, sabungan. Jo.
Jose.
yung board, nakadikit yung ring sa board yung baba eh.
Kwentuhan ng mga barbers to. Ayan oh.
Saka maliit.
Sabungan na raw kayo.
Ah, tiyempo oh.
Sana all.
Sombrero, sombrero.
Kita na naman.
Mga ano lang, mga
Kita na naman ang sabungan.
Bakit?
kailangan three minutes para ba ano, four minutes no.
Oh, tama, tama.
Interview mo sila sa isa.
Interview mo, sabi mo, rep. Magkano ba ang kinikita ng isang referee?
Mura lang eh. Puro mura inaabot. <laughs>
Ay na mo, Rep. Ayusin mo pagtawag.
Ah, mura nga lang, mura.
Mura.
Mura nga lang, mura lang.
Mura nga lang. Oh, okay, okay, mura lang.
Mura inaabot.
Mura.
Yun, ganun pala.
Rep, umayos ka ha.
Rep!
Ayoko na
Tawag rep.
Sayang, sayang,
mag-referee!
Mura nga lang.
sayang yung bayad sa, namin sa'yo. Mura. Mura lang inaabot.
Mura lang pala. Mura ang inabot.
Tayo na mo, Rep.
eighty-one.
Ayusin mo pagtawag.
Sino na?
Ang, ang galing, ang galing eh.
Buhaya ka, Rep.
seventy-two.
O yun, da- may dadaan na malaking tao.
Ang malaking tama.
Kung nakalis na si Balontoy.
Umalis na. Kaalis lang. sixty-seven, umalis na rin.
Si Ate Ana, sakay.
Ha?
Si Ate Ana.
So, one seven two na.
Santa Ana?
Ate Ana.
Oo, kala ko Santa Ana.
Ito, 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 ito. Ito, interview natin. Ito, ito, interview natin. Boss, magkano ba kinikita ng ano, freelance?
Ano yung freelance?
Diskarte lang.
Boss, magkano kinikita natin?
Ha? Ay, isa ngayon, dahil isang biyahe pa lang naman, ninety pa lang.
ninety.
Isang akyat pa lang yun.
Isang akyat.
Akin nga eh, akin, kumita na ako.
Oh, dalawang taas. Diba?
Oo.
Unang, unang, unang biyahe, bigas.
Kaya,
Oh.
Pangalawang biyahe, gas.
buga, ano?
Gas. Pangatlong biyahe.
Pangatlong biyahe, ulam.
Pangapat na biyahe.
Oh, utang.
Utang. <laughs>
Ngayon, kami dito kay nakatambay, masaklap ang aming buhay dahil may motor ka nga, walang gas.
Utang. Oh. <laughs>
Pag-uwi, pag-uwi mo sa bahay,
Yun lang. Walang bigas.
Walang bigas.
may gripo ka, walang tagas.
<laughs>
Pagtingin mo sa kaldero, walang bigas. Dagdagan pa ng asawa na walang hugas.
Yun lang. <laughs> Alat! Alat!
Alat ka mo, alat!
Alat yun, alat!
Sige, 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 sige,
Ano ba, ano ba, ano ba, ano ba? Ano ba?
Ano ba hinuhugasan?
Ano
Ha?
sige.
Anong hinuhugasan ba?
Dali, upload natin.
Ano ba hinuhugasan ng asawa?
yung asawa daw wala nang bigas, wala pang hugas.
Baka, baka naman din naghugas ng plato.
Eh, walang tagas eh.
<laughs> Hindi, anong hugas kasi? Anong hugas
Wala
Baka naman naghugas,
ba?
nga, hindi nga makapaghugas ng plato.
no? Baka naman yung plato din
Ah, plato.
Ah, hindi makapaghugas ng plato.
mahugasan kasi walang tagas.
Ayusin, ayusin, pla plato lang
Walang tagas.
Walang tubig, walang tubig.
pala eh.
Alam mo, kaya hindi walang hugas, walang tagas ang gripo.
Ah,
Hindi, at saka ayusin, anong,
Oo.
Kayo, kayo naman kasi, ang sasama naman kasi nung iniisip nyo.
anong, ano yung hugas? Ano kasing hugas ba?
Wala, kasi pagdating sa asawa, walang hugas.
Pagdating kasi sa hugas, no?
oh.
Kasi yung gripo, walang tagas.
Ayun.
Walang tagas yung gripo, kaya walang hugas.
Oo. Siyempre sila maghuhugas ng plato eh.
Pero ito, para saan na to? Para,
Ah.
Para saan yan?
para saan to?
Para saan yan?
Pang ano yan?
Pang, pangkayog.
Pang kayog na naman.
Eh, sa'yo, para saan yan?
Ah.
Ay, para saan yan?
Ito?
Steel brush? <laughs>
Pang pangungad.
Hayop na ungad yan.
Tapos in-upload.
Upload talaga yan.
Paano magungad? Paano magungad?
Ha?
Sample, sample.
Sample. Ay, hindi.
Ay, kaya lang.
Ito, ito, ito.
Ikaw, isa sa'yo.
Ito, ito, ah!
Pa paano ginagawa? <laughs>
Ah, sumisisid ng ano ah. Sumisisid ng tahong ah.
Puta na, viral tayo niyan. Ta.
Uh,
Kwarta.
oh.
Papakain si Jojo dito. Eh, sa mga vlogger nga, puta na.
Pakain si Jojo. Biglang viral si Jojo.
Nagpapakain na yung mga ano eh, mga vlogger eh.
May, may, may ano na ako, may puro, puro dalas may git.
Yun, ordinary.
O, withdraw na natin.
Hindi pa mo yun.
May ads na nga yan eh.
Yung iba.
Nag-viral yung ano eh, nag-viral yung Rails. Ang dami kong basher eh.
Ano ano?
<laughs> Shout out sa mga basher.
Tayo. Ah, shout out daw sa buzzer niya.
Shoutout sa mga basher na walang magawa sa
Right? Rep!
Upload ko yung tiles.
buhay.
Rep! I-technical mo yung buzzer.
Ang dami kong basher eh.
Mura lang ako, mura lang ako mag-maniknikal.
four hundred. four hundred na mahigit.
<laughs> Mura lang.
Mura akong maningil, puro mura inaabot.
<laughs> Technical, technical natin. Technical. Yeah, technical. Boss, na technical na yung basher mo.
Mababa lang pala pagka, ano, kunti lang.
Hmm.
four hundred na mahigit yun eh, ano lang.
Five minutes na tayo, boss.
Yeah, nice!
<laughs> Yan.
Nice. Oh, paalam ka na, paalam ka na.
Pwede na pa. Ay, shit. Tara, paalam na kami kasi kakain na kami ng ano, ng ungad-ungad.
Paalam ka na. Hmm.
Ano?
Oh, paalam na daw, paalam na, oh.
Oh, paalam na.
Patay mo na. Okay na, patay.
Uy, hindi namatay, hindi namatay.
Eh, bahala ka na.